Yan yung laman ng basurahan ko. Yung basurahan ko, ayan oh, kinuha nila oh, yung plastic ko oh. Tapos pinalitan nila yan. Yan na yung laman ng basura ko. Ayan yung pasimuno oh. Ito yung pasimuno. Tumingin ka sa pang kamera, pasimuno. Ayan na yung pasimuno oh. Diyan sila, diyan sila oh. Naglalaro sila diyan oh. Ayan. Yung totoong basura ko, ayun. Ayan yung mga yan. Ah. Tapos yung nanay nila, oh, ayan ang nanay nila, madilim. Saan na yung nanay nila? Yung si Mission na yung nanay nila. Ayan. Ah, ayan yung, ayan oh. Ayan yung, ano, mga siaw oh. Pasiaw ng mga yan, oh. Yan, pasimuno talaga sa kasiawan yan, oh. Yan yung pangit na yan, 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 yan. Yung kamukha ng daga, ang kakulay ng daga yan, oh. Kasi, pasimuno ng kakulitan yung kakulay ng daga. Yung kakulay. Ayan yung laman ng basura ko, oh. Ayan, yung laman ng basurahan ko. Tapos yung totoo kong basura, ayun. Ayan yung totoong basura, ayan. Wala na. Diba? Ayan. Itatapon ko na itong basura ko. Yan yung laman. Ayan ang laman ng basura ko, oh. Ah. Saan yung nanay nila? Ewan ko na saan yung nanay nila. Ayan, oh. Ah. Basura ko yan, di ba? Ayan. Balik niyo dito yan. Ah. Ginagawa ko yung notebook ng anak ko. Ayan, nagugupit ako. Yan, pinangialaman ako dito. Yan, oh. Pinangialaman ako ng mga yan, oh. Pinangialaman ako. Ayun, dinala na yung basura ko. Ayan. Saan na pupunta yun? Yan na. Wala na.